Kabanata 106. Si Gabriel ay kumpiyansa na pumasok sa bulwagan kasama ang walong Wave City Defenders. Kahit saan siya magpunta, ang mga taong nakapaligid sa kanya ay lumalayo sa kanya. Ang kanilang mga mata ay puno ng takot at paggalang. Mr. Gabriel. Mabilis na tinanggap ni Elijah si Gabriel kasama ang kanyang mga anak. Mukhang handa na siyang purihin si Gabriel. Kung tutuusin, ang lalaking nasa harapan niya ay lalaki ni Lord Wavebreaker. Kahit na sa kanilang kagalingan, ang pamilya Smith ay hindi maglalakas loob na saktan ang tao ni Lord Wavebreaker. Kung magagalit sila sa Panginoon mismo, mabububo ang dugo. Isa siya sa mga pinakadakilang tao sa Dragotha. Maging ang pamilyang Hunter, ang pinakadakilang pamilya sa Wave City, ay wala kong ikukumpara kay Lord Wavebreaker. Itinulak ni Gabriel si Elijah at hindi man lang siya nilingon. Sa halip, dumiretso si Gabriel kay Sebastian. Tumayo si Gabriel sa harap ni Sebastian at mabangis na nagtanong, "Brat, ikaw ba ang nakabasag ng mga alahas ng pamilya ng pamangkin ko?" Ano? Ginawa niya talaga yon sa pamangkin ni Mr. Gabriel. Hindi ba masyadong matapang iyon sa kanya? Kalimutan mo na si Mr. Gabriel. Kahit sino sa pamilya Reeves ay sapat na makapangyarihan para patayin siya na parang langgam. Na-offend ng brat na iyon ang napakaraming tao. Siguradong mapapahamak siya. Kahit ang pamilya Smith ay hindi na siya kayang protektahan ngayon. Lahat ay tumingin kay Sebastian na parang naghihingalo na tao. Brat, siguradong matapang ka. Tinitigan ni Gabriel si Sebastian habang ang mga mata nito ay puno ng pagpatay na layunin. Tama ka. Medyo matapang ako. Tumango si Sebastian dahil sa tingin niya Avenue totoo rin. Gustong sampilan ni Gabriel hanggang mamatay si Sebastian. Gayunpaman, nilabanan niya ang pagnanasa. Lumingon siya sa mga tao at sinabing, "Sigurado akong kilala ako ng lahat. Ako si Gabriel Reeves. Gayunpaman, narito ako para sabihin sa iyo ang tungkol sa iba ko pang pagkakakilanlan. Ako ang patrol commander ni Lord Wavebreaker. Congratulations sa promotion, Mr. Gabriel." Mabilis siyang binati ni Elijah. Ang iba ay humakbang upang batiin at purihin din si Gabriel. Maging si Jordan ay sumama. Bagamat siya ang scion ng pinakadakilang pamilya sa Wave City, siya ay walang halaga kumpara sa patrol commander ni Lord Wavebreaker. Nasa ilalim ng utos ni Lord Wavebreaker ang apat na tagapangalaga. Mababa sa ranggo na iyon ang walong patrol commander, kaya itinuturing itong mataas na ranggo na may kontrol sa Wave City Defenders. Kadalasan, walang maglalakas loob na manggulo sa kanila. Kontento si Gabriel habang natutuwa siya sa mga taong nambobola sa kanya. Narito ako pangunahin upang ipahayag na ang Lord Wavebreaker ay nasa Ravenview City sa loob ng 3 araw.
Magkakaroon ng piging, at sino mang karapat-dapat na dumalo dito ay makakatanggap ng imbitasyon at makakatagpo ang Panginoon mismo. Natuwa agad ang lahat. Si Lord Wavebreaker ay isang tunay na alamat. Isa siya sa pinakakagalang-galang na mga Diyos ng digmaan. Ang kanyang presensya ay natural na magdudulot ng kaguluhan. Ang karamihan ay sumumpa sa kanilang isipan na kailangan nilang makakuha ng imbitasyon sa piging anuman ang mangyari. Pagkatapos ng lahat, iyon ang pinakamagandang pagkakataon para purihin si Lord Wavebreaker. Kung makakalapit sila sa kanya, magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Ang ilan sa mga taong nagmamadali ay nagsimula ng purihin si Gabriel at bigyan siya ng mga regalo. Tuwang-tuwa si Gabriel sa naging reaksyon ng lahat. Bago siya umalis ay tumingin ulit siya kay Sebastian. Brat, may mga bagay pa akong dapat asikasuhin. Kapag natapos na ang piging, maglalaan ako ng oras para makaganti sa iyo. Kung ganoon, hihintayin ko iyon. Ngumiti ng makahulugan si Sebastian. May death wish talaga ang brat na yon. Mr. Gabriel, just give me the word, and I'll take care of him for you, boluntaryo ni Jordan. Hindi na kailangan iyon. Hayaan mo siyang gawin ang lahat ng gusto niya sa loob ng ilang araw. Kapag tapos na ako sa trabaho ko, ako na mismo ang haharap sa kanya. Malamig na ngumiti si Gabriel. Pagkatapos, umalis siya kasama ang mga defender. Tumingin si Elijah kay Lilian at sinabing, "Lilian, inuutusan kitang makipaghiwalay sa kanya ngayon din." Dagdag pa ni Evelyn, "Tama ang lolo mo. Kailangan mong makipagdiborsyo kaagad. Sinisiraan niya ang lahat. Ngayon, na-offend pa niya si Mr. Gabriel, and that's a death sentence. We have to cut all ties with him. Ends. We have to." Tama. Baka may death wish siya, pero hindi niya kayang hilahin ang pamilya Smith pababa sa kanya, malamig na sabi ni Lyra. You guys don't have to be afraid. Si Gabriel lang. I'm not afraid of him at all, mahinahong sabi ni Sebastian. You brat, how could you still dare to bluff when you're about to die? Mukhang may death wish ka talaga. You have to get a divorce with Lilian now. Gawin mo na agad. Sigaw ni Elijah. Paano kung hindi ako pumayag? Nang asar na tanong ni Sebastian. Kabanata 107. Hindi bale. Kailangan mo pa rin gawin. Kahit tumanggi ka, may 100 paraan ako para harapin ka, pakli ni Elijah. Kung ganoon, maaari mong subukan, naiinis na sabi ni Sebastian. Galit na galit si Elijah. Akmang sasampalin na siya ay pinigilan siya ni Lionel. Sebastian, basta't hiwalayan mo na, magsasabi ako ng magagandang salita sa harap ni Gabriel para sa'yo.
Baka mailigtas ka niya para sa akin. Agree to it now, you piece of trash. Mr. Lionel is from the Phoenix Corporation. If he speaks for you, Mr. Gabriel will have to show his respect. This is your only chance to survival, sabi ni Evelyn. Hindi ko kailangan yan. Sebastian said confidently, "I'll let the matter go if he didn't mess with anymore. If he dares to mess with me, I'll kill him." Baliw siya. Tiyak na nawala siya. Wala siyang iba kundi isang basura. Gayunpaman, naglakas loob pa rin siyang maglabas ng kalokohan, nagsasabi ng isang bagay na kabaliwan tulad ng pagpatay kay Mr. Gabriel. Ang mga tao ay nagsimulang mag-usap ng sarkastiko, at sila ay tumingin sa kanya na tila siya ay isang tulala. "Sebastian, hiwalay na tayo," biglang sabi ni Lilian. Noong una, natigilan si Evelyn. Pagkatapos, siya ay nasa ibabaw ng buwan. "Lilian, sa wakas ang bait mo na. Ang galing." Lalong natuwa si Lionel. "Lily, simula ngayon, poprotektahan na kita. Siguradong gagawin kitang pinakamasayang babae sa mundo." Tumangala si Sebastian kay Lilian habang napuno ng gulat ang kanyang mga mata. "Sigurado ka bang gusto mong makipaghiwalay?" "Sigurado ako." Si Lilian ay mukhang malamig at malayo sa labas, ngunit siya ay umiiyak sa kanyang puso. Iyon ay dahil hindi ito ang gusto niya. Bagamat mahilig mang-bluff si Sebastian, naging mabait ito sa kanya at nailigtas pa nga siya ng maraming beses. Lubos ang pasasalamat ni Lilian para doon. Kaya naman hindi niya naisip na makipagdiborsyo man lang. Handa siyang ibigay sa kanya ang kanyang buhay. Gayunpaman, wala siyang pagpipilian kundi humingi ng diborsyo ng malamig. Iyon lang ang tanging paraan para makuha niya si Lionel na magsabi ng magandang salita para kay Sebastian at mabigyan siya ng pagkakataong mabuhay. "Bakit? Bigyan mo ako ng dahilan." Hinawakan ng mahigpit ni Sebastian ang kamay niya para ipakita ang kaba na nararamdaman niya. Malamig na ngumiti si Lilian. "How dare you ask me for a reason? Simula nang ikasal ako sa'yo, hindi na ako nagkaroon ng magandang buhay. Nabukod ang pamilya ko, at pinagtatawanan kami ng lahat. Pagod na ako sa iyo. Seeing you, nakaka-frustrate ba ang mga dahilan na ito para sa iyo?" Natigilan si Sebastian. Hindi niya akalaing may sasabihin talaga si Lilian sa kanya ng napakalupit. Nang mga sandaling iyon, kumirot ang kanyang puso. Parang tontoneladang karayom ang tumutusok sa kanya. Mabilis na hiniling ni Lionel kay Helen na ihanda ang mga papeles sa diborsyo. Nang matanggap ito ni Lilian, pinirmahan niya ang kanyang pangalan at ipinasa kay Sebastian. "I'll ask you once more. Hindi ka ba magsisisi dito?" Hindi payag si Sebastian na sumuko. "Hindi ako magsisisi. Magiging pareho pa rin ang sagot ko kahit 10 beses mo pa akong tanungin."
Parang walang emosyon si Lilian, ngunit paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa kanya sa kanyang isipan. Sige. Gagawin ko ang sinabi mo. Napangiti si Sebastian at pinirmahan ang kanyang pangalan. Basura ka. Naiinis ako sa tuwing nakikita kita. Umalis ka na dito. Habang nagsasalita si Lyra, kumuha siya ng isang basong tubig at sinaboy iyon sa mukha ni Sebastian. Mariin na ikinuyom ni Natalie ang kanyang mga kamao habang napuno ang kanyang mga mata ng hangarin na pagpatay. Gayunpaman, kung wala ang utos ni Sebastian, mapipigilan lang niya ito. Inabot ni Sebastian para punasan ang tubig sa kanyang mukha. Pagkatapos, dahan-dahan siyang tumangala kay Lyra at pinandilatan ito. Anong problema? Iniisip ba ng isang basurang gaya mo na sampilan ako? Panunuya ni Lyra. Tama ka. Biglang nagalit si Sebastian at sinampal niya si Lyra sa mukha. Isang malakas na ingay ang narinig nang dumapo ang sampal sa mukha niya. Pagkatapos noon, nasaksihan ng lahat ang isang hindi kapani-paniwalang eksena. Agad na tumilapon palayo ang katawan ni Lyra dahil sa sampal. Malinaw kung gaano kalakas ang sampal na ito. Dati, tiniis ni Sebastian ang lahat ng ginawa sa kanya ng pamilya Smith dahil kay Lilian. Ngayong hiwalay na sila, hindi na niya kailangan panghawakan ito. Kabanata 108. Nahulog lang si Lyra sa lupa pagkatapos niyang lumipad ng hindi bababa sa 6 na talampakan ang layo. Ang ilan sa kanyang mga dagwang ngipin ay natanggal sa kanya at nagkalat sa lupa. Maging ang mukha niya ay pumangit, at halatang tulala siya. Ilang beses niyang sinubukang bumangon ngunit nabigo siya. Lyra. Nang bumalik sa katinoan si Belinda ay mabilis siyang tumakbo papunta kay Lyra. Lyra, kamusta na pakiramdam mo? Mom, ang sakit. Kailangan niyo akong ipaghiganti. Gusto ko siyang patayin, mahinang sabi ni Lyra. Huwag kang mag-alala. Ipaghihiganti kita. Tumayo si Belinda at tumingin kay Sebastian, at puno ng galit ang mga mata nito. Paano mo nagawa yon? Sisiguraduhin kong maghihirap ka ngayon. Pagkatapos, sumigaw siya, "Guards, dakpin niyo siya." Pagkatapos niyang sumigaw, ang mga bodyguard ng Smith family ay sumugod kay Sebastian at hinawakan ang mga balikat at braso nito. Gusto silang pigilan ni Natalie, ngunit pinigilan siya ni Sebastian ng isang tingin. Lolo, birthday celebration mo ngayong gabi. Bakit hindi na lang natin ito kalimutan? Mabilis na pakiusap ni Lilian. Hinampas niya ang pinsan mo hanggang sa pumangit at nasugatan siya ng husto. Paano mo pa siya pakakawalan? Don't tell me that you still care for him. Galit na galit si Elijah. Hindi, ayoko. Mabilis na umiling si Lilian. Nag-aalala lang ako. Gusto daw mismo ni Mr. Gabriel na parusahan si Sebastian. Kung hindi sinasadyang mapatay natin ngayon si Sebastian, paano natin ipapaliwanag kay Mr. Gabriel? Tapos, bubugbugin na lang natin siya hanggang sa hiniling niyang patay na siya. Malupit na sabi ni Elijah. May gustong sabihin pa si Lilian, pero kinaladkad siya ni Evelyn.
Halimaw ka, papahirapan kita ng dahan-dahan. Naglakad si Belinda papunta kay Sebastian at itinaas ang kamay para sampalan ito sa mukha. Isang masasamang ngiti ang isinuot ni Sebastian. Akmang hahawakan na ng kamay ni Belinda ang mukha niya, nanginginig ang mga braso niya. Pagkatapos, ang mga bodyguard na humawak sa kanya sa pwesto ay agad na pinalipad ng isang nakakatakot na enerhiya. Pagkatapos noon, hinawakan niya ang pulso ni Belinda at pilit na pinilipit. Nakarinig sila ng kaluskos nang biglang naputol ang kanyang pulso. Ah! Napasigaw si Belinda sa sakit. Bago pa man siya matapos sumigaw ay sinampal siya ni Sebastian sa mukha. Naputol ang kanyang sigaw, at nagsilabasan ang ilan sa kanyang mga ngipin. Umikot si Belinda sa pwesto bago bumagsak sa lupa. Hindi siya makabangon ng matagal. Ang biglaang eksenang ito ay ikinagulat ng lahat, lalo na ang mga hindi nakakakilala kay Sebastian. Ang akala nilang lahat ay isa lamang siyang paile at hindi inaasahan na ganoon pala siya kahusay. Kahit ilang bodyguards ay hindi siya napigilan. Hindi rin nila akalain na magiging ganito kalupit ang mukha ni Lyra sa sandaling lumaban siya. Si Belinda ang may pinakamasama. Hindi lang facial trauma ang natamo niya dahil sa sampal, kundi pati ang kanyang pulso ay naputol. Sebastian, binigyan ka ng pamilya Smith ng pagkain at tirahan. Hindi ka lang walang utang na loob, kundi malupit ka pa sa kanila. Wala ka bang konsensya? Galit na galit at takot si Elijah kasabay ng panginginig ng kanyang katawan. Tama. Kahit na ang isang ligaw ay hindi magiging kasing walang utang na loob gaya mo. Galit na sigaw ni Jamie. Binigyari ako ng pagkain at tirahan, ha? Sarcastic na ngumiti si Sebastian. I saved your life. Kung hindi dahil sa akin, nabubuhay ka pa kaya hanggang ngayon. Binigyan ka namin ng 10 milyon bilang tanda ng aming pasasalamat. Hindi pa ba sapat iyon? Ganti ni Elijah. Pero inalis mo pa rin ang 10 milyon sa huli. Napangisi si Sebastian. Iyan ang halaga ng pagpapakasal sa aming Lilian. Maswerte ka at hindi kami humingi ng kabayaran sa iyo para sa pag-aaksaya ng kanyang kabataan, pakli ni Evelyn. Tapos, galit na sabi ni Elijah, kalimutan mo na ang nangyari sa nakaraan. Asawa ka naman ni Lilian eh. Paano ka naging malupit sa tita at pinsan niya? Naisip niyo ba kung paano niyo ako patuloy na tinatawag na basura? Nagpakita ka ba ng anumang pasasalamat nang mag-alok ako sa iyo ng pera noong panahon na walang-wala ang Smith family? Naisip mo ba ang tungkol sa relasyon natin bago niyo ako binugbog ng walang awa hanggang sa halos mamatay ako? Tatlong sunod-sunod na tanong ni Sebastian ng napakalakas na maaaring magising ang sinuman mula sa mahimbing na pagkakatulog. Walang sinuman mula sa pamilya Smith ang makasagot sa kanya. Tiniis ko ang lahat ng ginawa niyo sa akin dahil kay Lilian. Ngayong hiwalay na kami, wala na akong ugnayan sa Smith family.
Natural, hindi ko na to kailangang tiisin, sabi ni Sebastian. Ang nangyari kay Lyra at sa kanyang ina ay isang babala lamang. Kung muli mo akong guguluhin, ipinapangako kong dadanasan mo ang isang kapalaran na mas masahol pa sa kanila. Si Elijah ay natakot at nagalit sa parehong oras. Sebastian, stop being so arrogant. You're nothing but a cripple now. After leaving the Smith family, you can only go back to the streets. Nung una, I thought about sparing you some money. Now, I'm not giving isang sentimos ka. Sebastian, 2 araw ka na lang maging mayabang. Pagtapos ng piging ng God of War, siguradong pahihirapan ka ni Mr. Gabriel hanggang mamatay. Panunuya ni Lucas. No one can torture me to death. Ikaw naman, kung patuloy kang magiging mayabang sa harap ko, sisiguraduhin kong hindi ka na makakatayo. Pagbabanta ni Sebastian. How dare a cripple like you threaten me that way? I'm standing right here. Halika, gawin mo akong pilay na tulad mo kung may lakas ka ng loob. Walang pigil na sulsol ni Lucas kay Sebastian habang nakatayo ito ng ilang dipa ang layo mula sa huli. May table pa nga sa pagitan nila. Dahil hindi pa nakaka-recover ang mga paa ni Sebastian, walang natakot si Lucas. Kung ganoon, pagbibigyan ko ang hiling mo. Kumuha si Sebastian ng isang basong tubig sa katabi niyang mesa at inihagis kay Lucas. Tumama ang salamin sa balikat ni Lucas at agad na nabasag sa lupa. Ah! Agad na sumirit si Lucas na parang baboy, at namutla ang mukha habang namimilipit sa sakit. Lucas! Nagulat si Elijah at Jamie, at mabilis silang tumakbo papunta kay Lucas. Sebastian, masyado kang malupit. Itinuro ni Elijah si Sebastian, puno ng galit ang mga mata nito. Kalmadong sinabi ni Sebastian, "I've warned you guys." Hiniling niyang bugbugin siya, at hindi niya masisisi ang sino man maliban sa sarili niya sa nangyari. Pagkasabi noon ni Sebastian ay handa na siyang umalis. Biglang humakbang si Lionel para pigilan siya. You brat, iniisip mo bang umalis pagkatapos mong bugbugin ang iba? How could you leave that easily? Ipaghihiganti mo ba sila? Tanong ni Sebastian na may matamis na ngiti. Kabanata 109. Sebastian scoffed, baka mabali ang mga paa ko, pero hindi ibig sabihin na ang isang ligaw na kagaya mo ay mabubuli ako. Patay ka. Galit na galit si Lionel. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao habang nagmumula sa kanyang katawan ang masamang hangarin na pagpatay. Nagulat si Lilian, at mabilis itong tumakbo sa kanya at nagmakaawa, "Mr. Lionel, please let him go for me. Naghiwalay na kayong dalawa. Don't tell me you still have this piece of trash in your heart." Galit na galit si Lionel. Siyempre hindi. Nagmamadaling tanggi ni Lilian. Gayunpaman, sumilay ang takot sa kanyang mga mata. Pero dati naman kaming mag-asawa eh. Tsaka iniligtas niya ako dati, kaya kailangan kong ibalik ang pabor.
Kaya pala. Natahimik si Lionel nang marinig iyon. Pagkatapos, tinitigan niya si Sebastian at sinabing, "I'll let you go today for Lily's sake. However, I'm warning you. Stay as far from her as possible from now on. If I find out that you're bothering, sa hinaharap, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa." Pagkatapos, naglaro ang nakakatakot ng ngiti sa labi ni Lionel. Nako, ngayon ko lang naalala na paparusahan ka ni Mr. Gabriel pagkatapos ng 2 araw. You better cherish the next 2 days. Hindi na mapakali si Sebastian kay Lionel. Umalis siya ng hotel sakay sa kanyang wheelchair. Ilang sandali pa pagkalabas niya ng gusali, sinundan siya ni Natalie. Mr. Wilder, napakalayo na ng mga taong iyon sa pagpapahiya sa iyo ng ganoon. Paano mo sila gustong parusahan? Mga clown lang silang nakikigulo. Hayaan mo silang magsaya ng ilang araw. Tapos, kapag oras na ng handaan, maghihiganti tayo. Malamig na sabi ni Sebastian. So, paano ang kasal? Hindi napigil ang magtanong ni Natalie matapos mag-alinlangan sandali. Kumikislap ang mga mata ni Sebastian na may bahid ng lungkot. Kanselahin mo. Nga pala, hindi mo pa ba nahahanap ang Queen Bee? Tanong niya. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Natalie, at lumuhad siya sa lupa. Nabigo ang aming paglilitis, at nauwi sa pagpapakamatay ng bilanggo. Tatanggapin ko ang lahat ng parusa, Mr. Wilder. Tayo. Hindi siya sinisisi ni Sebastian. Alam niyang ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Ang Queen Bee ay isang nakakatakot na babae. Hindi lamang siya makapangyarihan, ngunit siya rin ay hindi kapani-paniwalang tuso. Ang hindi niya mahanap ay normal. Kinaumagahan, natutulog si Sebastian sa sopa sa opisina nang pumasok si Natalie pagkatapos kumatok sa pinto. Mr. Wilder, may pinadala si Lord Wavebreaker na may imbitasyon para sa atin. Iniimbitahan ka nila sa handaan. Kamakailan lang, maganda ang kalagayan ni Yale. Pinatay niya ang ilang pinuno sa Dragonheart. Bakit hindi ka pumunta bukas? Mahinahong sabi ni Sebastian. Ang aktwal na pangalan ni Lord Wavebreaker ay Yale Savior. Personal siyang sinanay ni Sebastian, at isa siya sa mga pinagkakatiwalaang lalaki ni Sebastian. Hindi umalis si Natalie. Sa halip, mukha siyang nag-aaway. May gusto siyang sabihin, pero hindi niya magawa. Magsalita ka, malungkot na sabi ni Sebastian. Nang makita kung paano nagalit si Sebastian, nagulat si Natalie. Mabilis niyang sinabi, Mr. Wilder, nagpaplano si Lord Wavebreaker na pumili ng isang tao bilang kanyang godson sa handaan bukas. At, tanong ni Sebastian. Naniniwala siya na ito ay mas komplikado kaysa doon. Kung hindi, hindi na magdadalawang isip si Natalie. Ang lalaki na magiging godson ni Lord Wavebreaker ay si Lionel, sabi niya. Si Lionel sure is something else. Hindi lang siya sumali sa Phoenix Corporation, na kaya niyang sumipsip kay Yale.
Minamaliit ko talaga siya. Ngumisi si Sebastian. May isa pa. Balak ni Lionel na ma-engage kay MS Smith sa banquet bukas, at si Lord Wavebreaker ang magiging witness sa engagement nila. Agad na tumayo si Sebastian, at ang kanyang malakas na kilos ay nasira. Bagamat nilagdaan nila ang mga papeles ng diborsyo, kakailanganin ng panahon para magkabisa ang divorce. Hindi pa tapos ang proseso, ikakasal na si Lilian sa ibang lalaki sa lalong madaling panahon. Galit na galit si Sebastian. Mr. Wilder, sabihin mo lang sa akin, at hindi na makikita ni Lionel ang araw bukas, sabi ni Natalie. Hindi na kailangan yon. Iwan mo na yung invitation dito. Ako na mismo ang pupunta doon bukas. Pagkasabi nun, nahiga ulit si Sebastian sa couch. Gusto niyang planuhin ng mabuti ang susunod niyang gagawin. Kinabukasan, oras na para sa isa pang kaganapan sa Ravenview Hotel. 2 araw na ang nakalipas, doon ginanap ang piging ng kaarawan ni Elijah. Ngayong gabi, magkakaroon muli ng handaan doon. Sa pagkakataong ito, magiging mas engrande ang handaan dahil ito ang piging ng God of War. Kabanata 110. Ang Ravenview City ay bahagi ng Wave City, at si Lord Wavebreaker ang may kontrol sa Wave City. Natural, ang kanyang piging ay nakakuha ng atensyon ng lahat. Hindi mabilang na mga tao ang gustong dumalo sa kaganapan, ngunit hindi gaanong mga tao ang kwalipikadong dumalo dito. Kaya naman ang mga individual na maaaring dumalo sa piging ay pawang mayayamang elit ng bansa. 10 minuto bago magsimula ang piging, dumating si Sebastian sa entrance ng hotel sakay sa kanyang wheelchair. Ano ang ginagawa ng isang basurang tulad mo dito? Ipapakita pa lang ni Sebastian ang kanyang imbitasyon, narinig niyang may nanunuya sa kanya mula sa likuran. Lumingon siya at nakita niya ang pamilya nina Lionel at Lilian. Pati sina Lyra, Belinda, at Lucas ay dumating na. Natural, hindi pa sila nakaka-recover sa kanilang mga sugat. Gayunpaman, hindi nila nais na makaligtaan ang isang mahalagang piging. Nang makita nila si Sebastian ay agad silang nagalit. Gayunpaman, hindi na sila nang ahas na pukawin ang isang kasing baliw niya. Ang nagsalita kanina ay si Lionel. Tumingin si Sebastian kay Lilian ng masalimuot na tingin. Pagkatapos, tumalikod na siya at naghanda para pumasok. Tumigil ka nga dyan. Kinausap kita. Hindi mo ba ako narinig? Nagmarcha pasulong si Lionel para harangan ang dinadaanan ni Sebastian. Galit na galit ang itsura niya. Ganon ba tayo ka-close? Bakit ko naman sasagutin yung tanong mo? Ganti ni Sebastian. Ang lakas ng loob mo na pagsalitaan ako ng ganyan. Sa tingin mo hindi ako maglalakas loob na patayin ka? Pinaikit ni Lionel ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Sebastian ng masama.
Mabilis na humakbang si Lilian at sinabing, "Mr. Lionel, ito ang piging ng Diyos ng digmaan ngayon. Kailangan mong kontrolin ang iyong sarili." Tama ka. Pinigil ni Lionel ang galit sa kanya at tumingin kay Sebastian. "Brat, this is the last time I'm spotting you. If you dare to bother Lily next time. That's not right. After the banquet today, Mr. Gabriel will punish you." Mukhang wala nang susunod. Oras. Tumingin si Lilian kay Sebastian at sinabing, "Sebastian, alam mong may unfinished business sa iyo si Mr. Gabriel. Bakit hindi ka umalis sa Ravenview City?" Gabriel lang. Wala siyang halaga sa akin, sabi ni Sebastian na may bahid ng panghahamak sa tono. Agad namang nadismaya si Lilian. "Sebastian, akala ko magbabago ka na pagkatapos nating maghiwalay. Ganun pa man, pareho ka pa rin ng dati. Palagi kang nambobola. Mapapatay mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang mag-alala sa akin," walang pakialam na sabi ni Sebastian. "Ginagawa ko to para sa kapakanan mo, kaya bakit hindi ka nakikinig sa akin? Makinig ka sa akin at umalis ka na sa Ravenview City ngayon. Kapag nakita ka na ni Mr. Gabriel, wala ka ng pagkakataong umalis." Sinubukan ni Lilian ang lahat upang kumbansihin si Sebastian. "Lily, hindi niya talaga tatanggapin ang kabutihan mo. Kaya bakit ka pa nag-aaksaya ng oras sa kanya?" Nalungkot si Lionel. Tapos, tumingin siya kay Sebastian. "Maaaring hindi mo alam ito, ngunit si Lord Wavebreaker ang magiging ninong ko pagkatapos ng araw na ito. Kung gayon, siya ang magiging saksi namin sa engagement ko kay Lily. Kaya, mas mabuting magpakabait ka at huwag kang gagawa ng gulo. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa gagawin ko." Tumingin si Sebastian kay Lilian at sinabing, "May 1 month na waiting period bago magkabisa ang divorce. 2 araw pa lang ang lumipas. Ganun ka na ba talaga kainip na ma-engage sa ibang lalaki?" Makikita ang pagkabalisa sa mga mata ni Lilian. Hindi rin niya gusto iyon, ngunit wala siyang pagpipilian. Pagkatapos, sinabi ni Sebastian na, "Bago magkabisa ang divorce, asawa pa rin kita. Kapag na-engage ka sa ibang lalaki ngayon, kinakaliwa mo na ako. Hindi ako makakapayag dun." Ngumisi si Lionel, "Sa tingin mo ba may pakialam kami kung papayag ka o hindi?" Pagkatapos, lumapit siya sa tenga ni Sebastian at bumulong, "Hindi lang ako nakikipagnobyo sa asawa mo ngayon, kundi ginagawa natin ang gawa ngayong gabi." Nagalit agad si Sebastian, at gusto niyang bugbugin si Lionel ng walang katuturan. Gayunpaman, nilabanan niya ang pagnanasa. Pumunta siya dito para makabalik kay Lionel ngayon. Kaya, hindi mahalaga kung kailangan niyang maghintay ng ilang sandali pa. Sumulyap si Evelyn kay Sebastian na may disgusto sa mga mata. "Mr. Lionel, wag na natin siyang pansinin. Gabi na. Pumasok muna tayo. Alam kong gusto mo ring dumalo sa handaan. Sa kasamaang palad, ang isang basurang tulad mo ay walang karapatang pumasok," mayabang nasabi ni Lionel.
Napangiti si Lionel pagkasabi niyon, at pumasok ang grupo sa hotel na may hawak na mga imbitasyon. Umalis ka na dito. Hindi ka nababagay dito. Nang papasok na si Sebastian sa gusali ay agad siyang pinagalitan ng dalawang Wave City Defender. Narinig nila ang usapan kanina at akala nila ay walang karapatang pumasok ang isang tulad ni Sebastian. Pagkatapos, inilabas ni Sebastian ang kanyang imbitasyon. Ano? Ito ang highest ranking blue invitation. Paano nangyari to? Nang makita ng mga defender ang imbitasyon sa kamay ni Sebastian, agad silang nagulat.